Sa layong matugunan ang pangangailangan ng mga mamamayan at masuri ang kanilang kalusugan, nag-organisa ng isang outreach program ang fourth Field Artillery Battalion katuwang ang partner stakeholders nito sa Catarman, probinsya ng Camiguin noong Agosto labing-walo. Sa naturang programa, tatlong daang individual ang nakabenepisyo ng libreng medical consultations, dental check-up, bunot, gupit, eye examination at nakatanggap ng salamin at tsinelas. Kasama ng four F A B dito ang C D O Mason, Soriano Philippine Community Health Foundation at iba pang organisasyon. Ayon kay four F A B Commanding Officer Lieutenant Colonel Mandy Libertino na naging matagumpay ito dahil sa sama-samang pagsisikap ng tropa ng four F A B kasama ang mga skilled healthcare professionals, volunteers at kanilang stakeholders. Dagdag pa ni Lieutenant Colonel Libertino na ang naturang inisyatiba ay hindi lamang nagpabuti sa pisikal na kagalingan ng komunidad, ngunit nag-iwan din ito ng pangmatagalang positibong impresyon sa kasundaluhan na nagpapakita ng aksyon at mapag-alagang suporta sa mga mamamayan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.